Si LEOBERT po, yung suspect po na nasa custody ng mga pulis. Kahapon po ay merong nagpiyansa sa kanya for his temporary liberty. May nagpost ng bail sa kanya. At napag-alaman po namin, ang nagpost ng bail ay si Mayor Hagedorn, or he's now a congressman, Congressman Edward Hagedorn. At nakausap ko nga si Congressman Hagedorn last night. Tinanong ko sa kanya kung siya nga talaga ang nagpost ng bail for LEOBERT. At sabi niya, oo nga, kasi gusto niya maging safe si LEOBERT. Nung makalaya si LEOBERT, kinontak ni LEOBERT yung staff natin, si Mary Cruz na nasa Palawan ngayon. Mary, magandang hapon sa'yo.
Magandang hapon din po, Sir Raffy.
Okay, si LEOBERT yan at nanay ni Jovelyn and then si Johnny Lynn. Okay.
Yes po, sir.
LEOBERT, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir. Lumapit po ako sa inyo. Dahil sa inyo lang po ako nagtitiwala. At gusto ko rin pong humingi ng tulong para sa protection po ng pamilya ko at sa sarili ko na rin po at para malaman natin po yung totoo.
Humingi po kayo ng tulong sa amin at gusto niyo pong lumabas yung katotohanan at yung paglabas niyo sa inyong palagay, ito na po ang magbibigay ng protection sa inyo.
Opo, sir.
So, gusto niyo raw pong magbigay ng mga karagdagang salaysay maliban pa po doon sa mga nauna niyo na ibigay na kung saan nirecord po through video yung inyo pong mga sinabi doon sa video. Ayaw na muna magsalita ng NBI hanggat hindi lumalabas yung result ng DNA test na ginagawa nila. Ano po yung mga gusto niyo pong sabihin, sir?
Kasi po yung pagkahuli ko doon sa, pagka-surrender ko po doon sa ano, sa komando, yung nasaksak ko po yung pinsan ko. Nag-surrender po ako doon sa komando. Tapos po, pinurrender po ako ng presidente namin ng komando sa pinakamataas namin na presidente sa ano, San Valverde. Tapos po, sinurrender po ako doon sa police station. Pagdating po doon sa police station, may pumunta po sa akin doon na ano, mga tao na sabi kakausapin daw ako. Tapos tinatanong po ako kung meron na po akong abogado. Ang sabi ko po wala po kami sapat na pera para magpa ng abogado. Babalikan niya po ako mamayang gabi. Di, sabi ko po okay po kasi may mga katanungan daw sila. Tapos po noon, napasok na po ako sa loob ng jail, pinalabas po ako. Pinapunta po ako doon kay Sir Manalo. Tapos nung nasa labas na po ako, sinabi po ako ni Sir Manalo na ano, gusto mo ng pera.
Sino po si Manalo, sir?
Yung pulis po na si Sir Manalo, sinabihan niya po ako na kung gusto ko po ng pera.
So, sir, itong si Police Major Manalo, sinusuhulan kayo. Bakit niya kayo sinusuhulan po ulit, sir?
Hindi ko rin po alam kung bakit sinabihan niya ako na kung gusto ko po ng pera. Tapos po noon, sabi niya sa akin, mag-uusap daw kami. Pagka sabi ko, okay po. Pagka sabi na, nakakala ko po usap lang. Tapos pinasok po nila ako sa kwarto. Pagkapasok po nila sa akin sa kwarto, pinusasan po nila ako. Pagkapusas po sa akin, sabi niya sa akin, makipagtulungan daw ako sa kanila. Tapos sila na raw ang bahala sa abogado ko.
At ano ra po yung ibig nilang sabihin na makipagtulungan sa kanila?
Tapos hindi ko rin po alam kung anong Kung ano yung pinupoint nila na makipagtulungan ako sa kanila, basta yung po yung sinabi nila sa akin. Tapos sabi ko po sa kanila, sabi ko, saan ang bagay po yan, sir? Eh, hindi ko naman po alam kung anong tulong yung magagawa ko sa kanila. Tapos sabi niya, makipagtulungan ka na lang, kami nang bahala sa abogado mo. Tapos sabi niya sa akin, kung hindi ka makipagtulungan, isasamahin ka. Yung hindi po ako pumapayag sa sabi nila kasi hindi ko nga po alam. Bigla na lang po akong hinawakan ng naka-civilian sa ulo. Inuuntog niya po ako doon sa may pader. Naka-squat. Inuuntog niya po yung ulo ko.
Sino po naguntok sa inyo ng ulo ninyo sa pader?
Hindi ko po kilala yun, sir, eh, kasi naka-civilian po.
Pero nandun po si Major Manalo nakaharap at nakita niya po yung pangyari.
Opo, nandun po siya.
Okay, sino pa po nandun bukod po kay Major Manalo?
Hindi ko po matandaan yung iba doon kasi po lahat po, sir, naka-civilian. Saka unang gabi ko lang rin po sir nakita yung gabi lang na yun. Nandyan po si Sir Manalo sa harap, tapos kinuha na po yung tsinelas niya, sinampal niya po ako ng tsinelas sa mukha. Ayaw na una pala, tinapak niya ako sa may tenga, ang kamay niya. Tapos po, mamaya-maya, dinampot niya na naman yung tsinelas niya, sinampal niya na naman sa mukha ko. Pagkatapos po, pinesquat po nila ako. Pagka-pa-squat po, yun yung yung sinusuntok ako sa sikmura, tapos sa may tagiliran, tapos yung binabuta po ako sa tuhod.
Nabanggit niyo po si Ligad kahapon doon sa isang video.
<clears throat> Ayan
Ano po yung kanya naging partisipasyon, sir?
po kasi sir, yung yung siya po yung nagsabi sa akin na na patay na po yung pinsan ko, tapos ano po, ipapatayan niya na rin daw po ako ngayon. Wala na rin daw po ako, close case na rin daw po yung sa ano, yung sa mga ano, yung sa pinsan namin na nawawala. Kaya papatayan niya na.
Kailan niyo po nakaharap si Richard Ligad? Anong araw po, sir?
Yung nakita yung mga buto, yun lang rin po yung araw na nakita ko yan, sir.
Anong araw po ba yon yung nakita yung mga buto?
Madaling araw po yan na ano.
Pero anong araw po yon? August 22. Yun yung time na na-meet niyo po si Richard Ligad. Saan niyo po siya na-meet, sir?
Opo. Doon po yun sa ano, sa police station na po. Sa police station na po yung pagkagaling po namin doon sa may mga buto bago po paghatid po sa akin. Kasi yung dinala po ako doon sa ano, sa yung nilabas po nila ako, sinakay po nila ako sa ano, sa private na sasakyan, hindi po yung sa pampulis. Dinala po nila ako sa ano, sa lugar na akala ko nga po itutumba na po nila ako eh. Kaya natatakot na po ako. Sobrang takot ko na po doon. Yung pala, yung habang patagal ng biyahe namin, palapit kami ng palapit doon sa ano, sa amin, doon sa area sa amin.
Lahat-lahat po ito nung 22 ng August, tama?
Opo, nung makita ko yung mga buto.
Mr. Ligad, magandang hapon. Opo.
Senator, magandang hapon natin.
Nadadawit po inyong pangalan. Ano pong reaksyon niyo, Mr. Ligad, sir?
Opo nga po, <laughs> nagulat nga po ako, no. Yung una, totoo yung sinasabi niya na nagkita kami doon yung pagkakita ng buto, no po?
Okay.
So talaga pong nagkita kami doon sa nung ano siya doon sa reporter, no? Pero nakita na ho yung buto, doon ho kami nagkita. Tapos yung sinasabi niya na sa Pulang Lupa na nagkita kami, alam ko po hindi po kaagad yun kinabukasan eh. Hindi po kaagad right away ng 22. Parang kung hindi ako nagkakamali, Kinabukasan pa po yun na parang tumawag sa akin sila Major Manalo na ituturo na raw niya yung cellphone. Sabi ko, interesting yun. Sabi ko, sige, saan kayo? Sabi niya sa Pulang Lupa. So pumunta po ako doon. Pagdating ko po, nandoon na rin sila, no? Ang sasakyan po nila, kung hindi ako nagkakamali, eh yung service ng pulis. Pulis po na service yun. Adventure po ba yun?
Kasi po kayo po ay City Information Officer sa City Hall, tama? So, kasama ho ba sa inyong responsibility na kapag meron pong mga suspect na naaresto, kailangan kayo po ay present doon at kailangan kayo kasama sa mag-iimbestiga? In this case, inamin niyo po noong August 22, nandoon po kayo, present kayo nung ito pong si Leonard ay nasa custody ng mga pulis at kayo mismo nagsabi na nandoon si Major Manalo at nandoon ka rin. Ano po yung important significance po ng inyong presence doon?
Po?
Ano po yung significance ng inyong presence sa isang situation na kung saan isa pong supposed to be suspect ay naaresto? Pakipatay po yung monitor, sir, ulit. Okay na tayo kanina?
Pakipatay.
Okay na.
Kasama rin po sa ano ko yon dahil same time ako rin po yung director ng Anti-Crime Task Force po.
Were you called or you were there voluntarily?
Yung doon po sa pag-ano ng cellphone, bali tinawagan po ko ni Sir Manalo na yun nga raw po ituturo daw po ni LEOBERT kung saan yung cellphone.
Sir, noong pong August 22, yung the day na natagpuan po yung bangkay at ito po si LEOBERT po ay nasa custody ng mga pulis. Yun po yung tinatanong ko, bakit po kayo nandoon? Sir?
Apo, apo.
Bakit po kayo nandoon noong August 22? Kayo po ay civilian, hindi po kayo miyembro ng PNP, tama?
Sir Raffy, ako po yung Public Order and Safety Officer din po ng lungsod ng Puerto Princesa, sir.
So kayo ho ay may tie-up o meron ba kayo memorandum City Hall and PNP na para makialam po sa investigation involving criminal activities? Meron ho bang memo between the City Hall and the PNP? O yung PNP ho ba kayo po ay ni-request o kayo po ay dinetail ng City Hall sa PNP na pwede makialam, pwede mag-imbestiga, pwede magbigay ng information sa ginagawang crime investigation ng ating kapulisan? Sir,
Hello, sir? Yes?
Kayo po ay isang civilian employee. Hindi po kayo miyembro ng PNP, tama?
Sir Raffy, yung background, i-background lang po natin, ano, hindi lang po ito yung first time na nag-obserba po tayo ng kaso dito sa atin sa lungsod ng Puerto Princesa, no?
Okay.
Nagta-tie up din po tayo sa PNP sa iba pang mga kaso.
Okay.
Dito lang po, gusto lang po natin tingnan kasi naging sensation po ito eh. Nung tutusin nga po, nasa Cebu po ako nung pangyayaring yan, tumawag sa akin si Ed Habares at ang sabi, nawawala nga itong isang si Jovelyn, which is residente ng Puerto.
Okay. Opo.
So hindi pa nga ako sana ako uuwi, pero nakikita ko sa Facebook, nagba-viral na. Eh bilang isang public order and safety officer, umuwi po ako kagad nung araw ng linggo.
Opo. Okay.
So nag-participate din po ako doon sa pagsulat sa Robinson para sa CCTV. Bali gawain ko na po, may record din po yung PNP, hindi lang po yan yung isang beses na nag-obserba po tayo sa mga masiselang kaso po, na tumulong po tayo.
Okay. So kayo po ay kusang bumalik ng Puerto from vacation kung saan man kayo galing nung sabi mo kanina para tumulong po sa investigation.
Opo.
At yan po ay kasama sa inyong responsibility na ibinigay po sa inyo ng City Hall. Tama?
Opo, tama po. Parang critic lang po, no? Tinitingnan po kasi natin kasi mahirap po na, alam niyo naman, naririnig natin, very sensational ito.
Okay, sige.
Mahirap naman po na mabigyan tayo ng maling suspect, ika nga.
Opo, critic. Okay, sige po. Opo. Opo. Pero sir, meron ho ba kayong sapat na training na para tumulong sa pag-iimbestiga, para yung ginagawang investigation ng police sa anumang klaseng krimen sa kanilang lugar? Were you trained on that aspect in terms of investigation, in gathering information? Kasi sir, hindi basta-basta yan sir, yung pag-iimbestiga sa isang krimen. Yan po, yung mga police investigator, meron pong kaakibat na training sila they have to undergo. Meron pong proseso yan. Meron pa nga mga exam, may mga psychological exam to make sure na they're physically fit, they're mentally fit, at wala sila mga biases, etc., etc. So, did you undergo that kind of training bago kayo isinalang ng City Hall para makialam sa mga ginagawang crime investigation ng PNP?
Hindi po.
Yun lang pong tanong ko.
Sir, hindi po. Actually, hindi po ako. Yung parang nag-observe lang din po ako doon, sir. Yung parang nag-observe lang, hindi naman po ako sabing nakikialam sa tinatakbo ng investigasyon nila. Yung parang nanonood lang po ako. Gusto ko lang po masiguro kasi mahirap na po dahil nga ho, sa position ko po bilang public order and safety, I understand na kailangan ko siyempre dahil kababayan natin yung nawawala, eh kailangan din po malaman din nila yung presence din po ng city government doon po.
Okay. Okay. Public order of safety. Opo. Very good. I gotcha. Okay. Now, ang tanong ko, sir, kasama rin ba sa inyong trabaho na para makialam po, meaning hanggang sa kayo po ay manakot at manakit sa isang suspect?
Hindi po. Hindi ko po siya sinaktan at hindi po kasama po yun sa trabaho po.
LEOBERT, sir, nabanggit nyo kahapon ata yon na kayo po ay nasaktan ba o naharas?
Hello po, sir. Ano po, sinabihan niya po ako na ano, yung pinsan ko po patay na, tapos ako po yung isusunod niya. I-dispose nila po ako, tapos galit na galit po yan sa akin, sir, yung parang may bubunutin siya sa tagiliran niya. Na itutumba na po ako doon ngayon, doon pa lang doon sa police station po, ibabasura na na raw po ako, sir, sabi niya sa akin. Kaya takot na takot po ako, sir. Kaya hindi ko po alam yung gagawin ko, kung ano po yung gagawin ko kasi saka po pa ako, tapos binabatukan pa ako ng ibang ano.
Pero siya ba physically nananakit sa inyo o hanggang panakot lang ginawa niya, sir?
Bali po yung sinabi niya sa akin, yung i-dispose niya nga daw po ako, tapos yung pinsan ko po patay na, kaya doon po ko umiyak. Yung nanakit po talaga po sa akin, sir, si Sir Manalo, tapos yung mga nakasibilyan po na iba.
Sir, in fairness sa iyo, Mr. Ligad, hindi raw po kayo nanakit sa kanya. Pero kayo raw po ay nagbitaw ng mga salita na pananakot, pagbabanta. So kasama ho ba sa inyong trabaho yun, sir, bilang city officer na takutin at bantaan po ang isang suspect, sir? Sir, in fairness po sa inyo, sir, hindi raw po kayo nanakit sa kanya.
Sir?
Sabi po mismo yan ni LEOBERT. In fairness, hindi raw kayo nanakit sa kanya. However, eh tinakot nyo raw po siya. Binantaan. So ang tanong ko, sir, kasama ba sa responsibilidad mo yan bilang city officer, yung pagbantaan, takutin ang isang suspect? Akala ko ba ikaw ay critic at mag-observe lang? Kung mag-observe ka lang, dapat tahimik ka lang doon, hindi ka makikialam sa ginagawa investigation ng mga pulis. Kasi once na nasa custody ng pulis ang isang suspect, let the police do their job. Ikaw bilang civilian, bilang taga City Hall, then dapat mag-observe ka lang talaga. Wala kang gagawing mga kung ano-ano tulad nitong pananakot at pagbabanta. Sir,
Sir, wala po akong pagbabantang ginawa po sa kanya. Yung nakikita nyo lang po ron, yung na-video rin po yon, lumabas po sa TikTok. Kasi parang nabwisit din po ako yung para bang yung sabi ko lang na i-dispose, i-ano nyo lang pala yung cellphone. Bakit, parang nagtanong lang ba, for curiosity lang, na hindi nyo naman pala ibebenta yung cellphone, bakit umakyat pa kayo dito, nagtiyaga pa kayo, tapos tinapon doon. Tapos yung word niya po, eh, yun po yung dispose doon sa, yun po yung word niya na yun daw utos sa kanya, i-dispose. Ang nabitawan ko po, kitang-kita rin po, nag-viral din po. Eh kung ikaw kaya ang i-dispose ko. Pero parang uminom, ano lang ho yun, hindi naman po yun yung sabing seryoso at may media at saka may ano rin po ron, may police din po. Yung parang word lang na parang, alam mo yung Sir Raffy, yung parang na ano ka lang, na nagawa ka lang sa damdamin mo, naku-curious ka lang.
carried away. Just carried away. Ika nga.
Opo, opo, parang gano'n. Hindi naman po mean talaga yun na talagang binantaan ko siya.
Nadala po na inyong... Opo.
O ano, kitang-kita rin po yun sa video.
Kaya nga po. Kaya nga po, nadala po kayo ng inyong emosyon bilang isang tao. Tao lamang po. Tama?
Nadalan po kayo ng inyong emosyon.
Opo, parang gano'n kasi parang iniisip ko bakit kailangan umakyat pa, parang gano'n lang po.
Parang ganon. Okay. O nga. Kaya nga po. Kung ganon, babalik ko tayo dun sa katanungan ko. Dapat po talaga yung mga tao na sibilyan na tutulong sa pag-iimbestiga ng krimen sa ginagawa ng kapulisan natin, dapat meron silang sapat na training. In this case, wala ka dapat pakialam doon, sir, kasi wala ka man training. Tulad niya, nadala ka sa iyong emosyon. Dapat hindi ka nadadala sa iyong emosyon kung ikaw ay isang professional investigator, kung ikaw talaga ay angkop sa pagtulong sa ating kapulisan sa pag-imbestiga ng krimen, hindi mo dapat ginagamit ang iyong emosyon. Dapat naging objective ka lang, which is mag-observe at magbigay ng input sa PNP without letting the suspect know or people in front of the suspect kung ano yung nasa saloobin mo. You just take note and then you just observe and then you submit that report to your boss who happens to be the mayor of the city. Nasundan pa rin daw ata yung pagkikita nyo nitong si LEOBERT.
Hindi na po, yung doon lang, yung huling kita lang po namin, yun lang po, yung sa cellphone lang po na sa pulang lupa. Maliban po, hindi na po kami nagkita sa kanya ulit.
Tama ba yon, Sir LEOBERT? Yun lang yung first and last yung magkita?
Dalawang beses po kami nagkita niyan, sir. Yung pangalawang beses po, yung sinabi niya na po ako doon, yung sa may papunta na po kami ng lake, i-dispose niya po ako doon kaagad. Babasura niya na po ako.
Anong araw po yun, yung pangalawang beses?
Hindi ko po matandaan yan, sir, kasi ano na po sa lahat, wala rin po akong ano. Hindi ko po talaga alam kung anong araw yun, sir.
Oh, ayan po, Sir Richard, dalawang beses daw kayo nagkita. Yung pangalawang kita, yun na rin sinabi mo, i-dispatch mo na siya. Kumbaga parang ililigpit.
Opo, yun, tama, totoo po yun, dalawang beses lang po kami nagkita, Mr. Senator Sir.
Opo, okay.
Yung una po, yung parang ano siya, yung pagkakita ng buto, tapos yung pangalawa, yung nga, yung na-carried away lang ako na yung sa disposed issue po.
Dalawang beses kayo nagkita, okay. Yung sa pangalawa, doon kayo nadala ng inyong emosyon at sabi baka i-dispatcha kita dyan.
Opo.
In short, dispatcha, papatayin kita, ililigpit kita.
Opo, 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 opo. Hindi po, hindi ko po sinabi yung ganun po sa kanya. Wala po akong sinabing papatayin ko po siya.
Sir, yung dispatcha, salitang kalye po yan, sir. Kasi ako rin po, sir, sanay ako sa mga salitang kalye.
Opo, opo. Eh, sinunod ko lang din po kasi yung pagkasabi niya.
Hindi naman literal, hindi po literal na ibig sabihin ng dispatcha, papatayin. Pero yun na po yung mensahe noon. I-dispatcha kita, meaning may kalalagyan ka, mawawala ka sa mundong ito, mawawala ka sa earth. Sir LEOBERT, meron ka pang gustong sabihin tungkol kay Mr. Ligad?
Yung ano po, yung doon po sa office, takot na takot po ako doon kasi dinadamay niya pa pati yung mga pamilya ko, kung sino po yung gusto kong mawala sa mga kamag-anak ko. Yun po yung sinasabi niya sa akin doon. Yung nandun po kami sa office, yung natagpuan ko yung buto, yung unang kita po namin ng madaling araw. Yung unang kita ko po sa kanya. Po yung mahal ko sa buhay na gusto kong mawala. Na total, lost case na rin, i-dispose na kita, patay na yung pinsan mo. Yan sabi niya po sa akin, sir. Kaya grabe pong iyak ko nun, sir. Hindi ko na po alam gagawin ko kasi sobrang takot ko na rin po na baka i-dispose niya na po ako. Kasi sabi po nila, ibabasura na raw po nila ako. Tapos nag-action po siya ng ganyan. Tatawanan po sila doon sa office.
Kita mo na, Sir Richard, Kung ginawa mo lang po dapat yung talagang tamang responsibilidad mo para sa trabaho mo, nag-observe ka lang at hindi ka nagsalita at yung observation mo inilagay mo sa in writing and then sinubmit mo kay Mayor, then hindi ka sana nasabit ngayon o di yung pangalan mo na dawit-dawit dahil dun sa mga pagbibitaw mo ng mga pananalita na hindi po angkop sa inyong responsibilidad.
Kaya po sila eh.
Di ba, sir?
Doon po, tama po yun. Humihingi po ako ng paumanhin ko po doon sa word po na yun. Tama po kayo, Mr. Senator, sir.
Now, tanong ko, Sir Richard, sino po sa tingin ninyo ang suspect dito sa pagkawala kay Jovelyn? Kasi dinideny po ni LEOBERT at lumilitaw base sa kanyang mga pananalita, eh siya po ay fall guy lamang. Sa pagiging eksperto po sa public and safety, dyan po sa Puerto, sino po sa palagay nyo? Kasi dinideny po ni LEOBERT na hindi po siya fall guy lamang siya. Sa palagay niyo po, sino po ang suspect?
Kasi doon ho, ang tingin ko po kasi, base ho doon sa pinail na kaso, nasa korte na po kasi yun eh, Sir Raffy. Ayoko naman po pangunahan na yung piskalya. Pero kasi doon ho sa ano, siya ho yung tinuturo doon sa base sa ebidensya sa pinasa ng PNP.
Sino pong nagtuturo sa kanya, sir?
Ibig sabihin po yung PNP po, base po doon sa nakalap 'di ba nila na ebidensya nakikita natin, base rin sa pag-amin niya kung mapapakinggan niyo po.
So, yun po yung pinagbabasehan natin. Okay. Kasi ang sinasabi niya, sir, wala raw siyang kasalanan. Major Noel Manalo, Station Commander, Irawan Police Station. Nadawit po yung pangalan niyo, Major, kaya nga po pinatawagan ko kayo. Sir, ayon po dito kay LEOBERT, sinaktan niyo raw po siya, pinagsasampa niyo siya ng tsinelas at sinapok pa sa may tenga. Bakit niyo po ginawa yon, Major, sir?